Matapos ngang ikulong nitong nakaraang araw ang isa sa mga akusado na si JOJO Nones, ito nga ay nang mapatunayan na totoong ginawan ng mga ito ng kawalanghiyaan ang sparkle artist na si Sandro Muhlach. Ayon sa balita, pinaboran daw ng kinauukulan ang reklamo ni Sandro matapos nga nitong ilabas ang lahat ng pruweba na magpapatunay na ginawan siya ng kawalanghiyaan nina Jojo at Richard. Umasa nga daw na sa mga susunod na araw ay makukulong na din si Richard matapos nga daw itong ilaglag ni JOJO Nones. Ayon kay Jojo, hindi na umano niya kayang pagtakpan pa ang kasalanang ginawa nila, ngunit umaasa pa din naman daw ito na mapapatawad pa sila ni Sandro Muhlach. Samantala ay pinagtanggol naman si Jojo ng partner nito at napasugod pa nga daw ito sa presinto matapos mapanood na binilanggo na ang kanyang jowa. Ayon dito, pinilit lang daw paaminin si Jojo kahit inosente ito dahil tinatakot at ginigipit daw umano ito. Lalabas din daw ang katotohanan at mapapatunayan nila na gumagawa lang ng kwento si Sandro Muhlach.
Maaari po sana kung makikipag-request po kayo officially sa aming tanggapan po.
Ito, officially po.
Hindi, kasi wala po ako sa katayuan para magbigay ng ebidensya kasi ang ebidensya po namin ay lahat prior to the filing of the complaint ay nananatili po sa NBI po.
Hindi mo sabihin, ma'am, hindi public document ng statement niyan, taong yan.
Opo. Hindi po public document. Magiging public document lang po yan pag na-file.
Okay. Pagkasa na. Ipaliwanag niyo po sa taong bayan kasi ang dami-daming public information po ito. Committee ng Public Information. Kailangan masabi niyo po yan sa... Ang dami-daming nagbibigay ng statement yan. O, kailangan sabihin niyo po yan.
Ang mga ebidensya po kasi namin ay nagiging public lang po matapos namin ma-file ito sa piskalya po.
Okay. Nasaan na po kayo ngayon?
Yun nga po, nasa proseso pa po kami ng investigasyon at hindi pa po namin nakukuha yung statements po ng aming
Opo. Wala pa po kayo sa piskalya.
wala pa po.
Opo. So lahat po ng lumalabas ng mga vlogger, lahat ng lumalabas sa TV, lahat ng lumalabas na kung ano-ano, lahat po yan ano.
Hindi po
Dapat manggaling sa inyo. Hindi po yan galing official, galing sa inyo.
sa panig po ng NBI, lahat po ng statements na lahat ng ebidensya na nakalap namin ay nananatili lang po sa aming tanggapan. Hindi po namin nilalabas ito dahil hindi pa nga po kami
So, wala pong pwedeng magsabi na official na galing sa NBI, na nagsasabi yung mga ibang mga, alam nyo kasi na ngayon nakapaligid ang napakaraming vlogger.
sa NBI, hindi po kami naglalabas ng statement.
Opo.
Ngayon kung ang mga
Pero parang kailangan niyo po magbigay ng statement ngayon na wala. Pwede naman yung statement din na wala pa kayong binibigay na statement.
yun lang, hindi kami sa posisyon para magbigay pa ng mga ebidensya at mga statements na aming nalikom po.
Para malinaw, ma'am. Okay. August 9 po, yung inimbitahan niyo na po yung Mga nirereklamo.
Opo.
Opo. Ano po ito? Siyempre, pag pumunta sila doon, ipagbabawal niyo ba yung media? Meron ba kayong ganong kakayahan? Oo.
Sa amin po, hindi namin hinahayaan na yung media ay pupunta doon habang kinakausap po yung
Kaya po, siyempre naman. Opo, ibig sabihin, pagkatapos nun, lalabas yan. Ano po, paano po yun?
Nandun na po yan sa magiging sa subject kung magsasalita po siya sa media.
Ayun, opo, opo. Pag nagsalita na siya sa media, pwede ba namin gawin ng ano yun? Yung po ba yung ebidensya na namin?
Siguro sa purposes po ng inyong tanggapan, pwede po naman yun.
Opo, opo. Opo, ayan, opo. Kailangan malinaw po tayo. Opo, ma'am. Sir, may sinasabi po kayo kanina, Sir Nino Muhlach.
Senator Robin, ang pagkakaintindi ko po dun sa sinasabi niyo, yung 72 hours, kasi ang sabi nila sa amin, 72 hours po, yung pinakasagad na oras para mag hot pursuit. Yun po. Pero paglagpas po na po ng 72 hours, hindi na po pwede yung hot pursuit. Yun. So yun ang isinasabi niyo yata kanina na sana ma-extend ng 10 days.
Yun nga eh. Yun nga ang sinasabi natin kanina pa na hindi tayo mag-connect. O baka siguro, baka privately mag-connect na kami. Sa publicly, yun po sana yung gusto natin pagdating po sa mga ganitong... Yes, ma'am. Sorry po.
Yung pong nabanggit na 72 hours, ang korte po ang nagdesisyon nun kasi nga po limitado po ang warrantless arrest. Yun lang po ay kung nangyari doon sa, yun nga po, yung in our presence o we have personal knowledge to believe na naganap po yung krimen, limitado po yun. Ngayon yung korte po natin ang mismong nag-define, kumbaga in-extend po nila yung warrantless arrest na yan to include yung hot pursuit. Kaya base sa jurisprudence, ang pinakamatagal po na naging oras o oras na pwede pa rin arestuhin despite na tapos na yung krimen ay 72 hours. Although ito po ay base ng circumstances related dun sa case na kung saan diniklara ng korte na 72 hours po yun. Pero ito po ay case to case basis.
Ano po yun? Ano po yung mga kaso na yun? Meron po ba kayong ano? Baka pwedeng
May mga murder po, may mga rape na extend po itong warrantless arrest na ito na 72 hours.
murder. Opo. 72 hours. So, okay. So, nakasalalay
Pero case, ay sorry.
po kayo? Opo.
Actually, case to case po talaga yan. Ma-extend naman yan basta maipresenta po ng tama sa korte na maipresenta na may basehan pa rin po para dun sa aresto. Na it doesn't have to be 72 hours lang po.
Opo, opo.
Basta mapatunayan lang na sapat pa rin yung warrantless arrest.